Ito guys, panibagong adventure uli. Masama ang panahon. Madilim sa palibot. Dito lang kami mapunta sa parteng malapit. Traidor kasi ngayon ang panahon, biglang nalakas sa gabi. Okay guys, abang-abang na lang. Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. At may napansin ako ditong lapu-lapu. Nasa pinakailalim. Yari ka sa akin. Ayan na naman, nasimula na naman ang mga manok. Ayun, sapul. Nasa malayo nagtuturaok. Mamaya niyan, andito na yun sa malapit. Baraka or ogapo, kung tawagin dito. 150 ang kilo dito. Maganda at ang bahura dito sa malapit. Wala nang mga kulapo. Parang may napansin ako dito ah. Balikan ko. May napansin akong isda dito sa malaking bato. Silipin ko. Meron nga, talagbago. Ayun, sapul. Ayun, may manok pa. Sabi ko na, palapit ng palapit. Simula na naman ang pasawayan. At ito, may mungit. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Lumabo. Rambangin ko na lang. Andun pa. Ayun, sapul. 40 ang kilo nito. Pag malakas na ang amihan, na 50 man. Parang walang kulambutan dito. Ubos na siguro. Hoy, balatan. Malaki. Ito ang balatan na kung tawagin ay soro-soro. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung anong tawag dito. Andun, may kasamang manok. Na 200 man ang pinakamalaki nito. Dandahan lang tayo. At ang kulambutan minsan na kulay bato. Para mapansin, dandahan lang ng langoy. Talagbago.
Ayun, sapul. Dito sa malapit, hindi na ako nagtataka. Madalang lang isda dito, magandang klase man. Pag madalang ang isda, ang talagbago, walang mga kapatner. Paisa-isa lang. Ito, talagbago pa. Ayun, sapul. Paksiw ang masarap na luto dito. Kahit balata na tipong, wala. Oy, kulambutan! Thank you, Lord, at nakachamba. Sigurado ng pandurudugtong sa isang ito. Estimate ko nito, mga 3 kilohin. Ayan, simula naman ang estimate. Tingnan nyo guys, kakulay lang ng bato. Magaling ito gumaya ng kulay. Sa araw, hirap itong makita. Yari ka sa akin. Ayun, sapul! Maraming naibugang tingta. Sayang. Puwersado ang kulambutan. Ganyan talaga kapag malaki na, malakas. Ano raw kung may mga kasama pa ito? Sana may mga kasama pa para madagdagan ang pandurudugtong namin. Dandahan lang tayo at hirap makita. Kulay bato. Oops! Lapu-lapo. Sisiguraduhin ko ito ng patama at 150 ang kilo nito. Ayun! Sapul! Thank you, Lord! At may kulambutan na, may lapu-lapu pa. Estimate ko nito mga kalahating kilohin. Nakadalawa na tayo. Ano pa kaya ang sunod na mapakita sa atin? Ito, talagbago. Mahirap patamaan ito, nakadiretso. Ayun, sapul ang bato. Ay, hamal na naman yan. Nakaalis ang talagbago. Hamal kang talagbago ka, pinapahiya mo ako sa mga viewers ko. Ito, tingnan natin kung may ilagan mo pa ito. Ayun, sapul! Ano? Ano ka ngayon? Sige, pumalag ka at hindi ka na makakaalis dyan. Wala nang kasama itong kulambutan. Nag-iisa lang pala yun. Hoy, kupapa! Bali dalawa. Mag-asawa ito. Itong isa, kupapa. Itong isa naman, kumama. Dandahanin ko lang ang dampot para hindi magulat. Minsan lang ako magkatagpo ng ganito. Dalawang magkatabi. Huli ka! Lagay ko muna sa silo. At ito pang isa. Huli ka rin! Ayun! Kuha pareho. 900 ang kilo ng kupapa. Parang ayos ang kikitain natin sa gabing ito. Ito, may pulang isda, lambingan.
Ayun, sapul. Aroy, nakatanggal pa. Nasaan na? Nawala. Dito sa kabila. Wala rin. Nagdire-diretso sa malalim na butas. Sayang. Masarap sanang ihawin yun. Matataba kasi ang lambingan kaya masarap iihaw. Di bale, hanap na lang tayo. Baka may mga kasamahan pa. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Sana yung dalawa kong kasama makachamba rin ng kulambutan para madagdagan ito. Dandahan lang tayo ng langoy. Ito guys, ang langoy kong pambigas. Dandahan lang. At ito, balatan. Parang alanganin pa. Alanganin pa ito, wag natin kunin. Pagdandahan kasi ng langoy, yung mga nagkukulay batong kulambutan at nakatagong isda, kita. At ito, talagbago. Walang mga kapatner ang talagbago dito. Ayun, sapul. Ang isdang masakit makatinik, talagbago. Tiyaga-tiyagaan lang natin ito kahit madadalang ang isda. Oy, kulambutan pa! At malaki rin. Mga kulay bato ang kulambutan dito. Siguraduhin ko ito ng pana para pandurudugtong, sigurado din. Ayun, sapul. Kasing laki lang ito nung una nating napana. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Dating spot lang natin ito dito sa parteng malapit. Nung mga nakaraang buwan, kulapuhan pa ito. Buti at naglagas na. Kaya tumabi na ang malalaking kulambutan. Kahit kupa pa lumabas. Kaya lang, nagmura ngayon ang kulambutan. 130 na lang ang kilo. Ganyan talaga kapag marami ng kulambutan. Nababa na ng presyo. Awan ko lang sa binabagsakan ng mga buyer kung mura rin. Hanap ulit tayo at baka meron pa. Oops! Kupa pa! Malaki! Good size na ito. Huli ka! Estimate ko nito mga 300 grams. Thank you, Lord, at nakatatlo na. Maganda pagdandahan ang langoy. Siguradong walang nalilipasan. Oy, kulambutan pa! At malaki ito! Mas malaki ito dun sa dalawang napana natin.
At kulay bato rin. Ayun, sapul. Thank you, Lord, at nakatatlo. Sigurado na, marami-raming pandurudugtong ang madidilensya namin. Estimate ko nito, lampas 3 kilo. Sa estimate ko lang, hirap talaga kapag walang dalang timbangan. Ma-order nga ako sa Shopee ng waterproof na timbangan para hindi na magpara-estimate. At titimbangin ko muna bago ko papanain. Sana yung dalawa kong kasama makahuli rin kulambutan. Oops, balatan. Estimatein ulit natin kung good size na. Alanganin, medium ito. 150 ang medium. Pwede na itong kunin. Kulambutan pa uli sana para madagdagan. Ito, talagbago. Nakadiretso pa. Mahirap patamaan pag ganito. Ayun, sapul. Nasaan na kaya yung dalawa kong kasamahan para makita ko may nahuli rin na kulambutan? May kaunti pa man palang kulapo. At ito, kanuping. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Kapag malakas ng amihan, lagi nang malabo dito sa panabihan. Minsan na lang luminaw. Kupa pa naman ang hanapin natin para madagdagan itong tatlo. At ito, kanuping, nakatalikod. Ayun, gitik. Masarap na luto dito, may sabaw o kaya prito. Ayos ang tumabing kulambutan dito sa bahura, tatlong malalaki. Hoy, balatan! Ano kaya, good size? Estimate uli. Pwede, ma-good size na ito. 350. Dito guys, kahit anong dandahan ng langoy ko, hindi ko napansin ang kulambutan. Masdan ninyo. Ito, wala akong nakita parte dito. Buti na lang at nagtingin ako sa parteng kaliwa ko. Yun, andun pala. Hindi ko napansin. Nadaanan na ng lingas ng flashlight. Hindi ko lang napansin. At malaki. Buti at nagbalik ako ng tingin. Doon ko napansin. Kala mo makakaligtas ka, ha? Yari ka sa akin. Ayun, sapul. Kasing laki nitong huli nating napana. Lampas 3 kilohin. Ayos guys, sigurado na naman ito si Misis. Malaki na naman ang buka ng palad pag-abot ko ng entrega. Papalipasan ko lang ng mga isang linggo, babalikan ko ulit itong bahurang ito. Ano kaya ang sunod na mapakita sa atin?
Hoy, balatan! Kaya lang parang maliit pa. Estimatein ulit natin. Maliit pa nga. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Lagay ko sa butas para di makita anong kasama ko. Kupa pa naman sana, sunod nating makita. Oops! Sulay Bagyo or Chinilas kung tawagin dito. Ayun, sa pool. Kahit anong luto, masarap dito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. At shout out kay Rosana Villahermosa from Davao City.
Ito guys, ayos man ang unang dive. Yun.
Utot na naman.
Biji! Maganda at malalaki ang kulambutan.
At shout out rin kay Sinaida de Borja.
Nagugulat ako sa kulambutan. Parang bato.
Parang bato nga po. <laughs>
Yeah. Dapat talaga ang langoy ay dandahan lang.
Ah, nakaganyan ba sa bato? Oh.
Pag mabilis, malalampasan.
Kulay bato talaga. <laughs>
Shout out kay Dominador Ganiban at Jeremy Querejero from Maui, Hawaii.
Malalaki na pa na ako.
At shout out rin kay Lolita Matibag at Enzo Nietes.
Laki yan. Ilan, pag ilan pa ako ilan yan? Apat siguro yan.
Higit sa lahat, shout out kay Mami Richard Fuentes.
Lalaki. Pili yung ano.
Ma'am, shout out po sa iyo at sa iyong family.
Una kong nakita, maliit.
Tinakma mo.
Dampot ko, mga 6 gramos yata yun. Ayan. Tatlong malaking kupa pa. Malaking kulambutan. Mga 3 kiluhin ang isa.
Ay, ay.
Halos pareho baga ang laki ng kulambutan na yan, oh. Ayos guys, kwartang linaw na ito. Wow, malalaki. Apat. Iisa lang ang sukat.
Ano lang ko ng kawan?
Yung mga anta pa yan. Nasa parting malinis.
At maisang dive pa kami. Baka lamang madagdagan pa itong kulambutan namin. Samantalahin ito at malaki na. Oh. Oh, muruti. Ito pa. Ah, yelo pala. <laughs> Ang yelo dito kulay puti.